Hey. <laughs> Go!
Warm up mo, Mac. Warm up. Yan. Dahan-dahan lang. Gusto mo sumama, Jello?
Ba, Makmak?
Ah, alis kami.
Bibili bike si Makmak?
Hindi.
Ano? Bibili bike ka? Bili? Bye-bye! Bye, Jello! Bye, please!
Oh.
Di! Bili bike?
Ah.
Bili?
Papaayos natin yung bike. Ay!
Asan? Asan?
Saglit. Nakalimutan ko yung mic.
Mike?
Mic.
Ah, we want?
Oh.
Bakit nasa kuko ng white?
Ay, utay bisa.
Ayo, andan. Yan, tara. At sino babalik? Jello! Jello!
Yung mic.
Jello! Asan babalik? Jello! Bye-bye. Bye-bye, Ma. Nailaw! Ilaw! Hey! Hello, Jello! Bye-bye, Jello! Bye, please!
Boom, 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 boom.
Blum, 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 blum.
Dire. Boom, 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 boom. Tayo sok namak. Uy, kagalo na. Noel!
Ulit!
How are you, Noel?
Asa tataktos tayo?
Matraffic ngayon eh, makmak. Dakala sakay.
Asa alaw? Asa alaw?
Ha?
Alaw?
Walang araw eh.
Asa uta? Asa? Asa?
Doon.
Bakit? Asa? Bakit? Go! Sa?
Oo.
What?
Si Angel, 4 days, hindi umaandar. Pinabomba ko yung gulong at hirap ng tumakbo. Oh. Uy! Ba't ganito yung sidecar ko? Pag matigas yung gulong sa harapan, ang likot ng manubela. Ano sa tingin nyo, guys?
Eh, maganda na yung pagka-align nito eh. Pagka may sakay ako sa sidecar, manubela niya matahimik. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat nawin. Ang tibok ng puso sa dibdib, may hangin ang simoy ng hangin. Himig Pasko'y laganap ng tuwa't saya. Wala nang mamaya katangkay mamaya, Mak. Kuryente. Magha-holiday na eh. Baka bukas wala na. Sarado na yung Pelco. Pelco. This, oh, nako, Diyos, may traffic yata. Dito pa lang, kitang-kita na. Oy! Sus! Yo, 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 yo. Salida, usok. <laughs> Ayun, 27. Angel, bilisan mo! Maiwasan natin yung traffic. Ayan, yun, 20. Ah, hahabol. Abot. Abot. Abot si Angel. 9, 8, 7. Oh, traffic, Diyos ko.
Puta, punong-puno yung daan ah. Aray, kalikot na manubela ng Angel. Diyos ko. Siguro dito muna kami sa GNO. Pabili ng noodles. Ay, patay. Uy, kalikot na, Diyos ko. Magbawas kong hangin mamaya.
Asa uta? Asa uta?
Bili tayo ng ano, ng tawag nino, noodles.
Imo yan?
Thank you.
Mayan ludes?
Ayan, konti. Sandali. Ay na. Ay, mamaya na lang ako, ano, babay ng kuryente.
Gan!
Traffic.
Ay!
Let's go.
Gan! Asa uta? Asa?
Bumili ako ng noodles eh.
Ha?
Noodles. Aros, Diyos ko.
Ewa?
Si Angel, oh.
Uta?
Madidisgrasya tayo, Angel.
Asa tayo?
Ha?
Asa?
Doon.
Asa uta? Ha?
Uwi muna tayo.
Ha?
Uwi.
Eh?
Oo. Tapos bayad tayo ng
Asa? Asa uta? Ay, tayo.
kuryente. Doon. Magsasara bukas, maaari siguro wala na bukas.
Asa babalik tayo? Asa? What?
Awa. Ayan.
Balik tayo din. Wala.
Yo, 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 yo. Yan.
Bakit ba tayo?
Ha?
Balik.
Bumili ako ng noodles eh.
Ha?
Noodles.
Asa?
Bumili na tayo kahapon eh. Kasama mo, kasama si ate.
Bike. Ha?
Yung ihanda sa 24.
Akala ba
Na?
bike? Bili.
Ah, dadalhin natin mamaya. Sige. Oh, traffic.
Asa uwi tayo? Asan?
Doon.
Kuya?
La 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 la. Ah, dito lang yata si mama. Dito lang yung kanya pasahero. Malapit. Ayos na si Angel. Wow, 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 wow.
Balik tayo. Asa uta?
Eh, yung pakain lang natin eh. Bumili ng noodles.
Asa bibili?
Ha?
Bili bike?
Papacheck natin yung gulong mo. Ay, yung bike mo.
Kuya!
Bike, bike, bike. Yela, yela. Yela, sura. Sura, sura, Angel. Dan, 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 dan. Ang likot ng manubela mo, Angel. Ay, <laughs> eh. Yeah, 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 yeah. Wow! Ganda! <laughs> Angel! Huh?
Bata!
Ha?
Bakit sipit?
Alin, sipit?
Bata!
Asan?
Sipit!
Ah, sipit.
Bakit sipit? Bata!
Hindi ko nakita eh.
Bakit sipit? Asa sukat?
Oo.
Bakit sipit?
Ayan.
Bata!
Oo.
Bakit sipit?
Sipit?
Oo, bata!
Saan sipit?
Saan?
Ah. Kumukuha ng buhangin eh. Buhangin. At ibebenta. Ang ganda naman ni Angel. Angel!
Siguro 80, 70. Wow, wow, wow. May bubuga pa. <laughs> Aray! Kuting! Patay! Galing! Wow! Wow! Galing naman ni Angel. 70. Meron pa. Ayan, Kawasaki. Lalagyan ko ng tute. Baka nasa warning na eh. Hindi malagay. Hindi makapump. Yay, Angel! Yay, Angel! Ma. Uy! Yan! Ba't ba lumilikot yung manubela ni Angel, ah? Babawas ako. Bakit kaya? Mababa kasi si Angel eh. Hindi siya stock. Si Platino, tahimik na tahimik yung ano na eh, manubela. Hindi kasi na lower yun eh. Ito, lower si Angel eh.
Patay.
Ah.
Dia, dia, dia.
Herald, ano? Nagda-drive ako eh, Muret. Yeah. Oh, dito ko muna.
Boleh.
Thank you po. Ah, wala, naka ano pala yung ilaw ni Angel.